Ay. O, kakain na tayo. Yan ang ulam sa ating manukan. Tilapia, sausawan, toyot, kalamansi. Na walang anghang. <laughs> Tara na.
Tara, kain ta. Hugas mo muna.
Nasaan na yung ating si Bebe?
Kumuha pa ng sili.
Ah, kumukuha ng sili.
Itabi mo kaya muna yung isa. Baka hindi naman maubos eh. Di may tampulots.
Hindi mauubos.
Ang lalaki eh. Ang lalaki oh.
Hindi ubos yun.
Laki isda.
Hindi nakain niya si Jun eh. Jun, nakain ka ba niyan?
Opo, kuya.
Aba?
Kahit ano.
Liempo, hindi ka nakain. Lechong ulo, hindi ka din nakain.
Nako, mga bayat.
Ayan, tabi mo yan.
Kapag hindi nakain ng masasarap na ulam, mga bayat.
Bumili kang kahit pelpilsen. Yan. Nagpupulutan ka niya, hindi rin eh. Hindi rin nainom, mahilig tong uminom.
Hindi na.
Nawala si Pogi.
Naligaw.
Hinihintay natin yung ating bagong... May ano ako dito eh.
Bali, takpan natin baka langawin.
May anak ako dito. Ayan oh. Bago kong anak-anakan oh. Ayan oh. Takbo, Rudy! Ba?
May iwan.
Mauubusan ka. Nakasombrero pa si Pogi.
Sinurito.
Tinatanong ko kung gusto cellphone, hindi nakibo. Sa sombrero, hindi rin nakibo.
Wala, hindi pala kay Buya. Pag di mo, ano, tatak.
Hindi pa lamang yan sanay.
Dali, takbo! <laughs> Para si Luffy.
Ayan na, oh.
Sino si Luffy? <laughs>
Oh, yan ang bagong anak-anakan dito. Humanda ka ngayon, boy forma. Ito, bubugbog sa'yo. Oh, ayan na. Pag-aaralin ko lang mag-boxing to. Baka dito ako yumaman. Oh, ayan, anak ko, oh.
Bilyar yan.
Oh, ayan, oh. Oh.
Tara.
Tara, tara, tara.
Okay na. Tayo, konti lang ako. At baka lumala diabetes.
Dito ka, doon ka.
Ano to? Halika na.
Doon, doon. Kanya.
Tumabi ka na kay Daddy Aldrin.
<laughs> Sana all.
Ah, ayun na. Oh, dami naman. Baka hindi ka rin nakain yan. Tulad ka din ni Kuya Jun mo.
Mga bayat, kapag ganyan.
Si Bunso.
Pero palagi ko, sobra-sobra sa atin tong isdan to.
Yeah.
May ano yan eh. May laman ng tiyan. Ito, kuha kita. Oh. Ayan, ate tayo. Oh. Ayan, oh.
Makiulo ka din, professor.
Oh, ayan, sa'yo na yan. Oh. Dito tayong dalawa. Oh, ayan. Ate tayo dyan. Pag kulang, kainin, kuha ninyo yung isang isda.
Ang dyan.
Sarap, oh. Oh, oh. Oh, mga subo, oh. Oh, oh.
Kaya mga lods.
Si Jun, hindi nakain yan. <laughs> Jun, akala ko hindi nakain yan.
Yan, masarap dyan. Yung may luya. Ano lasa ng laman? Ha?
Hmm? Okay ba?
Hindi ba nakain yan, to? Ha?
Kain pa.
Yun. Kala ko hindi ko na ibibili kita ng Jollibee ulit. Tulad ng ulam mo kanina. Ang sausawan, oh. Hindi mo sa ulam mo. Ito, walang iya. Lagis pisa na. Yo. Yun. Sarap.
Upuan pala.
Lugi ako. May hawak na naman akong camera. <clears throat> Okay sa akin yung kanin to. Konti lang. Diyan. Ano yan? Layo mo yun sa akin. Baka lumala pa ang aking diabetes. Pag dumating si Boy Forma, hamunin mo agad ng suntukan. Tanungin mo kung papalag ka ba. Sabihin mo, anak ako ni Manny Pacquiao sa labas. <laughs> Oh, babay na ako. Hindi ako makapagkain ng ayos. Kaya pala man ng ulo. Saka yung lumang tahong. <laughs> Babay na. Kain po tayo. Thank you.